Hi sa lahat! Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung interesado ka, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi naming isaalang-alang ang bawat parameter ng organisasyong pinag-aralan ng mas detalyado. Titignan natin ang kasalukuyang batayan ng kumpanya. Axsome Therapeutics Incorporated, ticker A X M. Ginawa ang pagsusuri gamit ang kasalukuyang impormasyon simula noong Hulyo lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Axsome Therapeutics Incorporated nabibilang sa subkategory Neuro, animnapu't tatlo kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing. Titignan natin ang order table sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, minus walo punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay isa puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw, sa loob ng balangkas ng merkado sa pangkalahatan, nakikita natin na ang average na resulta para sa buong U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa isang minus na rating, walo punto lima puntos para sa kumpanya Axsome Therapeutics. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Axsome Therapeutics at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang stock Axsome Therapeutics nagpakita ng dynamics ng tatlumpu punto isa porsyento. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na tatlong libo pitong daan at walumpu't walo punto pito porsyento. Market capitalization ng organisasyon Axsome Therapeutics nagkakahalaga ng U S dollars lima punto isa siyam bilyon. Na may market capitalization na U S dollars pitumpu't anim bilyon, ang subkategory ay. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars zero punto zero lima bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay U S dollars tatlumpu bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng stock market at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Axsome Therapeutics sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay anim punto walo isa tatlo percent. Ang halaga ng libro ay zero punto isa anim tatlo porsyento.
Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga obligasyon sa utang na U S dollar zero punto isa siyam lima bilyon. Utang sa halaga ng libro ay tatlong daan at siyamnapu't pito porsyento ng equity ng kumpanya. Ang resulta para sa antas ng utang ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay zero. Average sa subcategory zero. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars dalawang daan at pitumpu't walo milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars pitumpu't siyam milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay labindalawa. Ang average sa subkategory ay apat punto walo. Pagsusuri ng halaga ng merkado sa mga ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars apat na daan at tatlumpu milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Pagsusuri ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang margin ng mga benta ay minus animnapu't apat punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na minus labing-anim na punto walo porsyento. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay apat punto dalawa apat walo porsyento, na animnapu porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay pitong libo anim na daan at isa thousand dollars. At para sa subkategory na apat na libo pitong daan at tatlumput siyam thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay minus apat na daan at pito punto tatlo libong dolyar. Na may average sa subkategory, minus isang daan at animnapu't lima punto isa thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya ay anim na daan at tatlumpu't tatlo libong dolyar. Sa subkategory mayroong siyam na daan at walumpu't isa thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay isa zero porsyento, na may average para sa subkategory na anim punto apat porsyento. Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na limampu't isa porsyento para sa kumpanya Axsome Therapeutics, habang sa subkategory ang R C level, labing-apat na ay limampu't anim percent. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at lima. Ang tinantyang presyo ng pinagkasunduan para sa mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at pitumpu't pito. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na ginawa sa isang partikular na season ng sistema ng sanggunian sa pagsusuri ng stock. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga securities ng kumpanya Axsome Therapeutics. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Buksan ang kalakalan para sa pagbebenta sa presyong U S dollars isang daan at lima punto apat apat bawat bahagi. Binuksan ang order dahil medyo mababa ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa pitumpu't walo punto walo anim. Ang stop loss ay nakatakda sa isang daan at tatlumpu't dalawa punto zero dalawa. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong sarado ang order sa pagtatapos ng session sa Agosto zero apat, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, L S V L, ang magiging pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa huling presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Help System, GURU.Markets.